Three signs of a good friend. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga good qualities ng totoong kaibigan. First, ang totoong kaibigan, sinusuportahan ka sa kahit anong mga challenges sa buhay. Kahit anong mga pinagdadaanan mo ngayon, sinusuportahan ka niya and alam mo sa sarili mo na mag-succeed or mag-fail ka man, nandyan siya parati sa likod mo and hindi ka niya iiwanan. Second is, ang totoong kaibigan, nakikinig siya sa'yo. Ready siya parati na makinig sa mga suggestions mo and sa mga ino-open up mo sa kanya. Personal man yan or hindi. Pinaparamdam niya sa'yo na ang friendship nyo is a safe place for you to open up. Third is, ang totoong kaibigan, sineselebrate niya yung mga wins nyo together. Dahil masaya siya sa'yo na nagpo-progress ka and na-achieve mo ang mga goals mo. Ngayon, kung meron kang mga friends na masaya ka and thankful ka, pasalamatan mo sila. I-mention mo sila sa video na to or i-share mo ang video na to sa kanila para ma-feel nila na na-appreciate mo sila as your friend.